Hi guys! Ayan. Last gala dito sa may paborito kong bilihan dito sa Euroa. <laughs> Burton's. Oh, ayan. Kasi malayo sa Shepparton, you have to drive thirty minutes. Pero pang mabilisan lang to guys, dito ako lagi nakatambay. Charot, hindi. Lagi ako dito kasi nga nabili ako ng mga lulutuing pagkain. Syempre, ayan. I'll show you around. Yan po yan siya. Maliit lang po siya na town pero maganda po dito. Sobrang uh, tahimik, saka simple lang. Nagda-drive nga rin po pala ako dito. Ayan. Samahan niyo ako guys sa aking journey pauwi ng Pilipinas. Ayan. Bye! See you later! Ayan guys, dito sa Australia, kapag may nakita kang nakatayo sa may gilid, meaning tatawid sila. So, kailangan mong mag-stop. Kagaya. Ayan, hindi na ako nakapag-pub with Sisi. Pagbalik ko na lang, sis. Ayan.